Ginoong Zend Luke S. Ablea.
Paglilinang sa Filipino, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Talikod sa mundo, ako'y dating nanonood. Pagpalain ng sino mang sa akin ay susunod. Filipino bilang wika ang aking ibubuod. Sa lupang sinilangan, hahalik at luluhod. Paglipad ng isip, naglakbay sa kabila. Kasaysayan ay sinuri, kawalan ay nakabisa. Muling nagbabalik ang makatang maralita. Ang paglinang sa Pilipino ay tanda ng pagkakaisa. Realidad, may refleksyon sa aking pagsulat. Sa perlas ng silangan nanggagaling ang ulat. Direksyon ay ginapang at ang mata ay namulat. Ang aking intuisyon ang hasang sa malalim na gubat. Nasanay tumibay sa lubos na pagsisid. Di maliligaw, magkasundo ang puso at isip. Filipino ay dapat yakapin, ngunit inabuso ng pilit. Sa pagpitik inang bayan ang iyong presensya na silip. Usok at mga gusali, kapaligiran mabaho. Ganda ng lupang sinilangan sa ali tinatago. At industrialismong tila hindi magbabago, mga taong makamundo sa mundong di makatao. Gantong paraan ba matatagpuan ang ligaya? Kabataan na tunog ng banyaga ang ginagaya. Ngunit bagong pag-asa natagpuan sa hiraya, mga batang revolusyonaryo ang pasinaya. Tagtigaw, may araw, o bagyo't alindahaw, ang pag-ikot ng mundo tungo sa iyong balintataw. Magbago ang lahat, posible yon aking tanaw. Naway sa nakitang bisyon ay sang-ayon ating galaw. Magsiga ng masindihan mitsa ng prinsipyo, kilos bago mahiga na mag-isa sa aking nitso. Kagandahan ng bukas, ito'y isa sa abiso. Pangkalahatan, sarili ang aking isasakripisyo. Di wala tulog kung di malawak ay bakante. Ningas ng kutob ko inaaral ang atake. Pinapanood kung di mahamak aabante. Tingin papaloob kung hinahanap ang balanse. Darating at darating ang awit na gala. Mahalin ang sariling atin na hangin na nagdala. Nasasabi ka sa halik na wala ring nagawa. Mahabagin ang langit pagpalain ka nawa.